Ngayon din ng labanos yung baka. Ayan mga kalaot ito. At marami na pa rin kautol.
Manguha po kaming uray.
Lalok sa sardinas. Kamatis. At pagkatapos ay
Karamdaman. Uh, ito po, iniwan ko po sa pangalan ng iyong bugtong na anak, ng aming Panginoong Kristo. Amen. Kain po tayo.
Kahit sana po, maging malusog kayo sa isdang bangus.
Kain po, pre.
oh, dito ka, maraming kuwan. Ay, doon ka, doon.
Ayan, pre. Para matikman mo yung bangus.
Salamat sa invite mga kalaot. Ama namin. Ama namin. Happy birthday nga pala sa anak ni Paring Kalaot. Maulit kaya yung ano, yung sayawan natin sa kubo.
Magandang tanghali po mga kalaot. At ngayon po at tapos na po tayo sa pagkain at kami po ay namamahinga muna. At ngayon pala, mamaya pala at mag-harvest na rin po sila parang Kadidit at panoorin niyo rin po sa vlog niya itong kamatis niya, ang gaganda. Ayan. Ano, good size. Wow, ganda. Luwang pala itong kanyang kamatisan na ito, mahigit siguro itong mga isang ektarya. Harvest sila mamaya. At nanghingi po tayo ng mga kuan, kamatis. Ang bango, nangalaglag lang po. Ito po ay napakagandang oh, at buhay din po ang kamatis. Luwang kamatisan niya oh. Harvestin ito mamaya. So naman ngayon naman yung kuan natin, ah, magluluto tayo mamaya ng ah, patula. Patula na may ah, sardinas. Panoorin nyo rin po mamaya sa ating vlog, mga kalaot. Ako si Bugoy. <laughs> Yan ang kami po ay nagpahinga dito sa aming kanya-kanyang duyan. Pagkautol, si Kayumot at Kadidit, ayan. Ganda dito, lamig. Kaya nagbilad-bilad muna ako sa init. Ay nilalamig.
Overlooking, no? O, diba? Tayo po ay magluluto mamaya. Magduyan-duyan muna kami dito. Yung mga pisto. Ayan. Diba? Ang sarap. Ang sarap mamuhay sa bundok, Banahaw. Magtanim kamatis, luya at sibuyas. Ah, pre? Sarap dito, no?
Ha?
Sarap dito. Mga kalaot at mga po kaming talbos din at amin pong idadagdag po sa aming uulamin ngayong araw. Kaming dalawa ni paring kautol, nanguha rin siya doon. Ito yung matinik siya mga kalaot, pero ito po ay napakasarap din nito. Ewan ko lang po kung kinakain din po sa inyo to. Ito pong uri ng damo na mahilig tumubo kahit saan.
Sa mga isda, no?
Sinigang, sarap to.
Isda.
Bango nito eh.
Saka, sabi nila,
Ito naman, ang ugat nito, uh, gamot po ito sa uh, bituka natin, pampalinis ng bituka, at nakapag-survive din po to ng kanser.
ah, ito?
Mm. Paano ka magka-cancer nga nito kung lagi nga nga ng ulam mo eh.
Kaya,
Eh kung puro karne, cancer ka talaga doon. Eh ito,
ay, mag-ano pala tayo nito, pre. Magdala tayo mamaya.
yung ugat. Ugat ng kulitis at masarap din to siya.
Ilaga natin.
Gawin mong kape, parang ikakape mo siya sumaga.
Parang tea.
Aray ko! Yun lang.
Yung pinakaugat niya, pre, no? <laughs> Tama, tama to sa sardinas.
Sardinas, saka lagyan natin ng uh, patula.
Patula.
Alright. Ito, ang dami dito. Ang dami pang tanim sa parang kaibigan dito po. Ano? Tawag ito.
Pre, okay lang kami dito? Baka barilin kami Kuya Lito dito.
Kanino ga ito?
Kuya Lito. Ay, may ano pala.
Ay, hindi.
Ay, mani.
Mani. Bunutin mo, pre.
Ha?
Bunutin mo.
Wala pa yan.
Wala pang laman yan. Hindi man mani to.
Ha?
Hindi mani.
Mani.
Hindi nga.
Ito, mani ito.
Hindi nga mani.
Pre, hindi mani, are.
Kambing-kambing to eh.
Akala ko mani. <laughs> Ano yan?
Baho pa naman yan. Kambing-kambing ang tawag sa amin.
Aroy, akala ko mani na ako mani.
Bunutin mo tapos amoy mo yung kamay mo. Baho niya.
Ngayon din ng labanos yung baka. Ayan mga kalaot ito. At marami na yung kay paring kautol.
Nanguha po kaming uray.
Lalok sa sardinas. Ha? Hindi.
Hindi ko lang alam kay paring Kadedit.
Wala pa yatang buyer. Mayroon na.
Ang kamatis na. Wow! Ang mga hinog na.
Ulam lang na lamang lulutuin natin mga kalaot at mayroon ng kanin.
December twenty-three. Tandaan niyo mga kautol, ha? December twenty-three.
Eh.
Yan mga kalaot at so, babalat na lang po natin to.
Mm. Tapos, gagawin niyo dito pagtapos ng kaibigan. Ano? Pre.
Hmm.
Eh. Eh? Parang kainay yata to eh. Parang kadedet. Hmm. Hmm. Lagay ko, lagay ko na dito, pre.
Hmm.
Hmm, yan. Ito talaga mga kautol. Ano to? Ayan. Dalawa pala, are. Para pag ikay nagtatrabaho sa bukid, oh, para hindi ka mainitan, ganito ang gagawin mo yan, ganyan.
Hindi mainit.
Yan. Ganyan. Yan. Yan. Diba? Malaking ano to, itulong.
Maganda yan, lalo pag nagtatali ng ano.
Oo, para hindi ka yung gaanong masikatan ng araw. Oh, hindi ka mainitan.
Sarap.
Ano pre, malambot pa?
Hmm, malambot pa yan.
Hmm, pwede pa. Sige. Ayos. Meron pala nito, hindi naman gumagamit sa parang kadedet nito eh. Sa buhok niya pa lang, parang ano na yun. Parang sombrero na. <laughs>
<laughs>
Hmm. Diba? Sige pre, kamu na bahala diyan. Samahan ko muna si parang kadedet dito ha.
Okay. Yan mga kalaot, tapos na tayo. At kailangan lang po natin siya ng ay sibuyas at bawang. Pre, tsaka bili ka na isang paminta mo, isang pira, isang piraso. Ay, butit dumating si Paringatan, no? May motor siya. Layo kasi doon eh. <laughs> Luluto ko na sana kahit wala. Walang pan. Sibuyas. Pero may bawang naman. Alright. Mga kalaot, at ready ko lang yung mga kahoy at gayat na itong kamatis natin, sibuyas. Ay wala pang sibuyas at magpabili pa tayo ng uh, bitsin kay Atan, kay paring Atan. So malayo yun, nakamotor po siya. Mamaya-maya pa siguro yun balik. So magpabili tayo ng may asin kami, bumili kami kanina asin. Tsaka isang magic sarap ay ubos na. Ayan, sarap niyan, ang gulay oh.
At sila pa rin kautol naman ay nagtatali. Ako po ay dali, nangangalay po yung aking braso. At hindi muna ako makapagpatulog kasi pag, pag nayuko ako, sobrang sakit. So sila muna ang magtatali. Ako muna, ako na lang ay magluluto. <clears throat> At wala pa naman si paring Atan. At dito muna tayo. Na si paring Atan mga kalaot. Umpisa na tayo magpalingas. Lighter pala. Thank you. Ha? Ano to, suka?
Muntik.
Ah, mantika. Yan na, mga kalaot. Dadag.
Ito yung chicken at saka sarap. Masarap ng luto.
Kaya masarap. Mantika.
Yung lamig.
Mm. Ayos na. Ngayon, paproseso palingasin na natin ang ating pugon. Naan.
Nako. Tayo dito. Ah, mga kalaot, at lumingas na din. Yan. Dito na ang mantika. Lakas ng hangin. Ibang klase ang mantika dito mga kalaot, malapit na matulog. Para siyang mantika ng karne, baboy. Yan. Mm, bango. Bango, Chocho, di ba? Cho. Pangalawa, sibuyas na pabida-bida. Itong sibuyas na pabida-bida. Natin mo nang pasunugin para pabango. Mm. Mm. Lagablab ko na yun sa mantika. Ano mga kalaot, pagbasa yung gatong, ano ito yung mantika, isaboy mo lang yung lalagablab na yan. Kasunod natin yung ating kamatis. At pagkatapos ang sardinas. Ang sardinas po ang ating bida ngayon.
Ito, ang ating bida. Aka?
Nagkapoy na din.
Hmm. Bubutas ng tubig pag hindi siya apoy. <laughs> Hmm, bango. Ba?
Oh. Na. Apple ah. Ito tayo.
Alright. Kuha lang tayo pang sabaw, mga kalaot.
Yung uniform ako at baka makapagtali pa ako ng ilang punong kamatis.
Ha?
Yung uniform ako at makapagtali pa ng ilang.
Yan. Lalagay na natin to. Ang kabida-bidang. Wow. Yummy. Ginisang upo na may, ha?
May ginagamit na rin niya? Ginagamit na rin?
Oo. Mamaya madali lang maluto mga kalaot. Ah, alas dose na. Um, sila hindi pa nagkakainan. Tanghalian. Pero mayroon pa naman kaming ulam doon kanina, ang bangus. Ay, lalagyan na natin siya ng chili. Yun pala.
Parang masaya yung kuan ah. Uy! Yung sako. Hindi natin lagyan ng... Ngayon, tikman na natin. Ah! Okay. Ilagay na po natin. Dahil malambot na po yung iba. Meron pa pala din yung iba. Yan po yung kinuha namin ni Paring Kautol. Hmm. Ayos na, lasa. Kain na na. Baba na po natin. At tatawagin na po natin sila. Awatan na. Masunog pa tayo. Hey, kain na! Manganta na! Luto na! Alas dose na!
Yan sila, mga kalaot. Oh. Nagtatali po sila gawa ng uh, malakas ang hangin. Uh, pag na ganyan-ganyan, nangalaglag po ang bunga. Kaya sayang. Tingnan lang natin ulit, baka nasunog na. Yung mga kalaot, at kakain na ulit kami. Wow!
Weston Hermosa.
Western.
Pre, ikaw nga pre, mag-sunblock pre. Bukas na kayang iyo?
Hmm?
Bukas na yung iyo. Hmm. Mainit!
Ha?
Mainit.
Ay, biga are.
Oh.
Hmm.
Pre, may bangyaw.
Hmm.
Tayo.
Wow!
Manamin?
Sige pre. Sarap pa naman yan.
Manamin.
Hmm. Sige pre, huwag ka mahiya.
Wow!
Wow! Kulitis.
Sige, takbo din, takbo din eh.
Hmm. Ako po.
Sabaw, sayang.
Angat mo, angat mo, angat mo.
Sayang yung sabaw.
Hmm.
Eh, alis na yung bango.
Hmm. Tama muna.
Wala laman pre.
Ha?
Walang laman eh, puro sabaw eh.
Sabaw nga nakuha mo pre.
Oo nga eh.
Hmm.
Pare, pare,
Yeah.
Ama namin.
Pre, sisirin mo nga muna pre. Ay, magpahuli eh, parang ganun.
Pana.
Hmm. Yan.
Dinagdagan ko ang sabaw eh, para magkasi sa atin eh. <laughs>
Okay.
Pre.
Hmm.
Hmm.
Kaya na po.
Kaya magdadasal.
Sana.
Dasal mo na. Manamin.
Ay.
Harinawa. Uy. Tan.
Lord, bless niyo po itong aming pagkain at sana ito po ay makapagpabusog po sa amin at makapagpagaling po sa aming mga karamdaman. Uh, ito po, iniwan ko po sa pangalan ng iyong bugtong na anak na aming Panginoon si Kristo. Amen. Kain po tayo.
At sana po maging malusog kayo sa isdang bangus.
Oh. Kain po, pre.
Ayan na.
Yan.
Dini ka. Sa may kuwan. Ay, doon ka tadal.
Yan, pre. Para matikman mo yung bangus. Ayun. Mm. Mm. Na. Yung gulay.
Kay Nay.
Na yung gulay, area.
Yeah.
Mm-hmm. Okay. Mm.
Hmm. Mangantayom.
Mm.
Apaw. Nag-imas di si Dame.
Mm. Kain po.
Ang yaman na Mike.
Sarap talaga kumain dito sa ano, bukid.
Hmm.
Malaki, malaki yata ang nahuli ko.
Hindi pa
Ba't ang kanyang sardinas sa akin, ano,
Kain na po mga kautol.
Hmm.
bangus.
hindi pa luto ang uray ah. Tinik pa eh.
Pang kautol, sinama yung tinik eh. Natinik pa ako.
Dapat tayo.
Mm. Ang naman nakin. Sakin, sakin.
Dapat mapagpanda-panda ko.
Hmm?
Ay,
Ay! Kasi na. Saan ka na?
Ayaw na.
Hmm, hindi yun. Ang bilis mo naman.
Doon ako kumain.
Bilis naman yung kumain.
Hmm, pre.
ay, kuhan, gulay.
So na. No? Pre. Ay, ay. Ay, ah. Tara. Isda sa lata.
Isda sa lata.
<laughs> Pumasok sa lata.
Napakinabangan din magdala ng, ng ano.
Po mga kalaot, at tapos na po kami nagkainan. Pareho ang mga mga aso na naman. Ang taba ni Christine. Christine, huwag kang magpapakita doon sa kwan. At marami kang pininsalang bahay. <laughs>
Si Christine tsaka si ano, si, sino nga to, pre?
At namatay kanina ang mga kalaot at naubos yung battery. Mga kalaot, at kuwan kami, tawag nito. At tapos na po tayo nagkainan at ngayon naman hapon na at ito naman dito ko na tatapusin po ang aking video. Marami pong salamat po sa inyong lang lahat. At nakarating po sa ating dulo ng video. Hanggang dito lang po. Bye bye po sa inyong lahat. Mag-ingat po kayo dyan. I love you all and God bless po.